Alright, magandang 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 umaga sa inyo guys. Araw po ngayon ng linggo. Bibili tayo ng pandesal para matikman naman namin yung bagong bukas na pandesal dito sa Anonas. O, di ba? Ang aking bunso may ubo.
Nahihilo ako eh.
Yan siya, oh. Ayun guys, bili muna tayo ng pandesal ha. Samahan nyo kami.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ha? Umulan sa gabi?
Hmm, bilisan mo.
A few minutes later.
Ayun guys, nakabili na tayo ng pandesal. Ito.
Na.
Sarap, masarap to na ano na pandesal. Dito tayo sa may tulay. Tulay na bakal sa Anonas. Wala yung taga-video ko, hindi marunong. Daig pa nung batang ano, isang taon. Ayan oh. Kumaway ka. Ayan oh.
Pili ko na gamit mo.
Ayun guys oh, taga-video. Hindi marunong. Kakainis. <laughs> Walang kwenta. Dapat di ko na pala sinama.
Ako na lang sana yung nag-video. <laughs> Di ba? Inutil yung taga-video ko guys. Ayan oh. Tago ng tago. <laughs> Tago ng tago sa mga braso ko. Ginawa niyang taguan. Di ba? Inutil talaga. Lakad-lakad na lang tayo. Exercise to, no? Kasi umaga ngayon. Maganda rin sa kalusugan.